Magluto ta ng hipon guys, tortang hipon. Linisan ko muna tong ano guys, hipon ito. Kailangan talaga natin linisan guys. Kaya kainin man natin guys. Hugasan talaga, salain. Ito na guys, ang ating hipon. Lagyan natin ng breadcrumbs. Tansa-tansa lang to. Breadcrumbs. Tsaka yung all-purpose flour. Kayo nang bahala guys kung gaano kaano. Basta tansa-tansa lang. Lagyan natin ng sibuyas. Sibuyas guys, padamihan natin. Mayroon din akong kamatis. Style lang to guys. Lagyan ko ng kamatis. Kasi sayang dito may kamatis. Hinog na. Lagyan ko na rin. Ito, kinchay. Para patanggal sa langsa. Lagyan natin talaga ng kinchay guys, para mawala yung langsa. Ayan, sayang. Kunin natin lahat. So, haluin na natin to guys. Ito pa nga yung itlog, 2 pirasong itlog. Kalahating kilo man tong ano, hipon na pino. Pino mga sinto, hindi malalaki. Kaya ginagdagan ko na lang ng breadcrumbs tsaka konting all-purpose seasoning. Dagdagan ko na rin seasoning. Paminta. Ayan, halo-halo na natin guys. Yung assistant ko dito naghawak ng kamera. Yung apo ko na nakapagagalaw. Pag doon sa kalutuan ko, mayroon akong lalagyan doon sa kamera, cellphone. Kaya hindi magalaw. Pag dito magalaw yung kamay, oh. Magluto na tayo ng tortang hipon. Ayan. Yung sinandok mo doon sa ano, hipon, sausaw mo rin sa tubig para hindi madikit. Madali na to guys, kay gabi na. Parating na yung amo ko. <laughs> Pangalawang salang. Kay dami-dami man kay dinagdagan ko ng breadcrumbs tsaka ano, all-purpose.
Yan. Tatlong salang lang yung niluto ko, guys. Ano ka, mahaba na masyadong video. Ito yung sausawan natin. Suka, na may kalamansi, sibuyas, sili, tsaka ano, Kunting asukar.
Ayun guys. Reklamo yung amo ko guys, kaya hindi daw ano, malutong. Gusto niya
Flat.
Crispy. Eh, nagmadadali ako guys, kaya ito makapal. Hindi flat. Next video, abangan. Perfect na.
Pino kasi yung hipon, kaya hindi masyado matusta. O crispy ba?
Dapat tong pag ano ng ukoy, nilipisan to para nga tostiyado. Diba?
Okay na yan, masarap ang pagkain.
Eh, ang gusto mo ta kasi, perfect yung video. Tapos, okay naman.
Oh.
Oo.
<laughs> Pero yummy.
Okay naman. Yummy, yummy.
Ah.
So, ang gusto ko sana, tostado para nga masarap isawsaw din suka nga manamis-tamis ba? Di ba?
Ikaw, amo, amo, amo. Mo. Ano dapat? Ay.
Sinabi ko na sila.
<laughs> Yung amo ko nagreklamo kasi hindi crispy pero panay subo naman sa pagkain. <laughs>